Kanding. So dito tayo mga idol. Baka dahan-dahan lang tayo dito mga idol, baka makita natin yung alaga ni John Pete dito. Nawa daw, tandog wala. Wala no. So walang natatandog mga idol. Ay naa. Ay nakagawas ay. So walang nakuha mga idol kasi naharos. Ayun si John Pete mga idol. Tayo ang maglo-look out dito mga idol kasi nandito nakatira yung napakalaking snake bitin ahas mga idol. So mag-ingat tayo dito mga idol. Dito nakatira yung parang galon kalaki. Masid lang tayo mga idol. Nandito yung tawag nilang snake bitin ahas mga idol. Pwede na sa pikas pis, ubos dapit. Kanang ubos, ubos dapit o pikas. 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 Pikas nga naong. Oh. Pwede mo guna diha god. Oh. Na. Kay pagtandog ana niya, mabali man na. Oh. Di, ibutan da. Na. Ay kumpiyansa da. Kana. Ano siya kay para di siya masabod. Sit. Para di siya masabod.
Nindot to palitay paon sunod no. Wa kay siya ni baon.